Alam nyo ba guys, yung mga taong walang relasyon sa Diyos, yung mga taong walang relasyon sa Diyos, sila po ay kinoconsider na mga patay. Para ba silang, alam niyo yung Walking Dead? Parang mga zombie ba? Para lang to sa mga gustong makarinig ng katotohanan. Wala tong pilitan sa ayaw makinig. Wala akong magagawa. Sa 1 Peter 4 sa New Testament, sabi dito is, yamang si Kristo ay nagtiis ng hirap noong siya'y nasa buhay na ito, kayo man ay dapat maging handang magtiis, sapagkat ang nagtiis ng hirap sa buhay na ito ay tumalikod na sa kasalanan. Kaya nga mula ngayon ay mamuhay na tayong sumusunod sa kalooban ng Diyos at hindi sa pagnanasa ng laman. Sapat na ang panahong inaksaya ninyo sa paggawa ng mga bagay na kinahuhumalingan ng mga Hentil. Kahalayan, mga pagnanasa ng laman, paglalasing, walang habas na pagsasaya, pag-iinuman at kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Nagtataka nga sila kung bakit hindi na kayo sumasama ngayon sa kanilang magulong pamumuhay, kaya kayo'y kinukutya nila. Ngunit mananagot sila sa Diyos na handang humatol sa mga buhay at sa mga patay. Ipinangaral din ang magandang balita sa mga patay upang bagamat sila'y nahusgahan na ayon sa laman, gaya ng lahat ng nasa laman, mabubuhay sila sa spirito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Etong ano na to guys, para to sa mga mananampalataya na or ito yung mga tao na may relasyon na sa Diyos. Kumbaga, pinagsasabihan dito ni Peter yung mga body of Christ, yung mga may true faith na yung mga Christians na wag nang mamuhay sa laman, yung mga pagnanasa, yung kasakiman, yung sobrang paglalasing, ganyan. Kasi ang tawag sa mga taong walang relasyon sa Diyos, sila po yung mga Hentil. Ito yung mga tao na up to now, namumuhay sa kasalanan, yung puro makamundo. Parang aminin natin, majority ng mga tao ngayon, kahit sabihin na may religion sila, may kinabibilangan silang religion, yung tipong pagsimba, mamaya lasing na naman, yung tipong bang ano, talagang Hentil yung pamumuhay nila. Yung tipong nagsimba kahapon, bukas nakikipagchismisan, yung mga ganyan. Tapos sasabihin, ay, may pananampalataya naman ako sa Diyos. Pero bukang bibig lang pala yung pananampalataya. Sabi nga ng Panginoon, sinasabi ng inyong bibig na mahal niyo ako, pero ang puso niyo ay malayo sa akin. Ang tawag sa mga taong namumuhay at patuloy na nahuhumaling sa kasalanan is mga Hentil. Nagsasabihan dito ni Peter yung mga Christians dito na manatili na matatag, yung hindi tayo nahuhulog sa kasalanan. Kasi pag sinabi pong Christian, follower of Christ ka, hindi yung, alam mo yun, nasa second commandment, bawal sumamba sa mga Diyos-Diyosan, lahat yung 10 Commandments, binibreak mo pa rin. So, tapos sasabihin mo Christian ka, hindi, you're not a Christian kapag patuloy kang namumuhay sa kasalanan, sa ayaw ng Diyos. Malapit na ang wakas ng lahat ng bagay, kaya't maging mapagtimpi kayo at panatilihing malinaw ang inyong pag-iisip.
upang kayo'y makapanalangin. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Buksan ninyo para sa isa't isa ang inyong mga tahanan at gawin niyo ito ng hindi mabigat sa loob. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ang lahat, ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ang nangangaral ay dapat salita ng Diyos ang ipangaral. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y papurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Mga minamahal, huwag na kayong magtaka sa mabibigat na pagsubok na inyong dinaranas na para bang ito'y pangkaraniwan. Sa halip, magalak kayo sa inyong pakikibahagi sa mga paghihirap ni Kristo upang maging lubos ang inyong kagalakan kapag nahayag na ang kanyang kaluwalhatian. Pinagpala kayo kung kayo'y kinukutya dahil kay Kristo, sapagkat sumasa inyo ang espiritu ng kaluwalhatian, ang espiritu ng Diyos. Huwag nawang mangyaring magdusa ang sino man sa inyo dahil siya ay mamamatay tao, magnanakaw, salarin o pakialamero. Ngunit kung kayo'y magdusa dahil sa pagiging Kristiyano, huwag ninyong ikahiya ito. Sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos sapagkat taglay ninyo ang pangalan ni Kristo. Dumating na ang panahon ng paghuhukom at ito'y magsisimula sa sambahayan ng Diyos. At kung sa atin ito magsisimula, ano kaya ang magiging wakas ng mga hindi sumusunod sa magandang balita ng Diyos? Tulad ng sinasabi ng kasulatan, kung ang taong matuwid ay napakahirap maligtas, ano pa kaya ang kahihinatnan ng mga makasalanan at hindi kumikilala sa Diyos? Oo nga naman, no? Kung yung mga taong matuwid, kung yung mga taong may relasyon na sa Diyos, nakakagawa pa sila without their intention naman na gumawa ng kasalanan, talagang iniwasan naman nila, tapos nakakagawa pa rin talaga sila ng kasalanan. Paano kaya yung mga taong talagang ini-enjoy pa at komportable sa kasalanan? Paano maliligtas yung mga ganitong tao, di ba? Kaya nga, ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay dapat magtiwala sa lumikha at magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Ang Diyos ay laging tapat sa kanyang pangako. 1 Peter chapter 4. Shinare to sa akin nung D-group leader ko kasi nga sabi ko, 3 Sundays na kasi ako hindi nakakapagsimba dahil sa kala-live ko. Tapos sa live ko, masyado na akong nagiging casual, yung parang nakikipag anuhan na, biruan na ako, yung ganyan. So, wala namang ano, hindi ko naman sinasabing sobrang sama nung ginagawa ko sa live ko. Pero, alam niyo yun, unti-unti parang nalilinlang na ako ng kaaway, na para bang sobra na yung pakikipagsabayan ko sa world. Ito kasing mundo na to is masyado ng, alam mo yun, fallen and corrupted. Kumbaga talagang puro pera yung nasa isip, puro kahalayan. Yung 3 weeks na pagla-live ko is parang ganun yung nangyayari sa akin. Meron pa nga akong viewer na nakipag-chat ako eh.
Pero binlock ko na siya. Alam mo kasi parang nahulog yung loob ko eh, pero di ba mali? Talagang na-deceive ako. 1 Peter chapter 4 verse 6. Sabi, ipinangaral din ang magandang balita sa mga patay upang bagamat sila'y nahusgahan ayon sa laman, gaya ng lahat ng nasa laman, mabubuhay sila sa spirito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Alam niyo ba guys, yung mga taong walang relasyon sa Diyos, yung mga taong walang relasyon sa Diyos, sila po ay kinoconsider na mga patay. Para ba silang, alam niyo yung Walking Dead? Parang mga zombie ba? Ano kasi sila, patay sila spiritually. Kumbaga, hellbound na sila. Kasi, kumbaga para silang mga ligaw na tupa. Mahuhulog sila sa bangin. I suggest, magbasa kayo ng Bible and mag-attend kayo ng church every Sunday. Christian church po. Kasi lahat naman ng tao sinasabi may pananampalataya sila. Sabi, ay naniniwala naman ako sa Diyos. Alam niyo ba kung anong sabi sa Santiago? Pati mga demonyo, naniniwala na may isang Diyos, nangangatal pa sila. Diba? Naniniwala si Satanas at ang mga demonyo na may Diyos, nangangatal pa, kumbaga nanginginig pa sila pag naririnig nila ang pangalan ng Panginoong Jesus. Ang tanong, sumusunod ka ba sa kalooban ng Diyos? Kaya lang, sad reality guys, is ano, alam nyo yun, karamihan sa mga tao, komportable sila sa kasalanan, yung tipong, alam nyo ba, dapat kayong matuwa eh, pag kunwari may ginawa kayong kasalanan, tapos parang nag-guilty kayo, ganyan, nagigilty kayo, kasi alam nyo yung kasalanan yung ginagawa nyo. It's a good sign kasi ibig sabihin, kinoconvict kayo ng Holy Spirit within you. Pero kung ikaw wala ka ng ano, hindi ka na nakukonsensya, wala ka ng pakialam kung kasalanan ba yung ginagawa mo, yun yung masama. 1 Peter chapter 4 verse 6, ipinapangaral ang magandang balita para kahit yung mga patay na, yung mga patay na spiritually ay magkaroon ng chance ang mabuhay muli. Ang magandang balita po ay ang tungkol sa Panginoong Jesus. Kumbaga, wala naman kasing taong matuwid, wala kahit isa. Romans 3:10. Yun yung bad news, walang taong matuwid, hellbound lahat. Ang good news, ang magandang balita, napako sa krus ang Panginoong Jesus, muli siyang nabuhay. Para magkaroon din tayo ng buhay na walang hanggan. Yung pagkapako niya sa krus, yung pagdanak ng dugo niya sa lupa, yun yung nagsisilbing tagahugas, tagapaglinis ng ating kasalanan. Tanging gagawin lang natin, tanggapin natin ang Panginoong Jesus sa ating buhay bilang ating Panginoon at ating tagapagligtas. Yun po yung ating salvation. Si Jesus Christ lang po ang ating salvation. Sabi nga sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi tayo tatanggapin ng Diyos Ama kung wala ang Panginoong Jesus. Kumbaga, siya kasi yung magandang balita. For the wages of sin is death. Kaya tayo ay naligtas dahil sa awa ng Diyos, sa biyaya, hindi po sa ating sariling gawa. Tayo ay saved by the grace of God, hindi sa sarili nating kagagawan. Binigay niya ang kanyang bugtong na anak para lang sa atin. Nang siya ay muling nabuhay, tayo ay pinatawad na din ng Diyos at nagkaroon din tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya nga importante guys yung immersion, yung pagbautismo sa tubig, kasi pag-recognize natin yon sa ating Panginoong Jesus, pag-recognize natin yon na tayo ay bagong nilalang na, kumbaga sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus.